Ngayon guys, uh, papunta na tayo sa bibilhan natin ng uh, mga pa itatanim. So titingin natin kung ano, tingnan natin kung ano yung magandang uh, itanim, pero gusto ko sana yung ano, sibuyas. So dito ulit tayo dadaan sa bukiran. So ayan, dry season daw. Natutuyo na yung mga damo dito. So ang ganda ng panahon ngayon talagang yung hindi siya masyadong malamig. Ito yung gustong gusto kong panahon dito talaga sa Japan eh, yung autumn. Pero halos parang nag-skip yung autumn dito. Bigla na lang siyang lumamig. So pupunta tayo sa D C M Kama. Doon yung bilihan ng mga garden equipment tsaka mga mga punla. Ayan. Yun talaga yung uh, isa sa libangan ko dito sa Japan, yung uh, mag-garden. Buti na lang uh, pinahiram kami ng uh, lupa na paggagardenan dun sa tabi ng apartment namin. So yun guys, uh, titignan nyo yung uh, dadaanan natin dito, yung mga puno. Yung madadaanan tayong puno dito na kulay dilaw na yung dahon. Yung iba naman nagiging pula. So maganda rin yung pag nagbibisikleta ka rito yung may camera ka. Kasi minsan pag napansin ka na parang may camera ka, nag-aalangan sila yung mga ibang nakakotse ka. Kasi nung nakaraang linggo, gabi, naka-bike ako, galing ako sa grocery, tapos sa mga kantuan, sa corner, siguro hindi niya ako napansin, ako napansin ko siya. Nakita ko sa, sa salamin, may salamin kasi bawat corner. Kaso priority dito yung mga pedestrian, so dumiretso ako. Nung pagdiretso ko, bigla naman siya lumiko. So konting-konti na lang talaga, nabangga na niya ako. Nagkataon naman yun na wala akong camera. Kasi grocery lang naman eh. Bibili lang ako ng ano nun, ng ulam.
So yung driver, hindi ko alam kung hapon o Pinay na matanda eh. Hindi man lang siya nag-sorry. Yung parang nakangiti pa siya. Kaya sabi ko, meron din talagang basa, balasubas na driver dito. Talagang tinignan ko siya ng masama. Kasi konting-konti na lang talaga. Yung biglang pagpreno ko, napasubsob pa ako. Pero hindi ako nagsemplang. Na, bigla na lang akong bumaba sa bisikleta. Kaya ito guys, oh, tingnan niyo yung puno. Kulay dilaw na yung dahon. Kaya dito sa pagbibisikleta talagang mag-iingat ka rin. Hindi mo rin talaga alam yung ibang driver. Lalo na yung mga matatanda na. Saan ba ako? Oh, dito na pala yun. Daldal kasi ng daldal eh. Ito yung nabili natin guys. Yan, repolyo na lang. Tapos sibuyas uli. Tapos yun, pandilig uli. Kasi nawala yung isang pandilig ko na ganito. Nawala siya. Tapos maliit lang nandun. five liters lang yata. So bumili ako ten liters. Yan, punong-puno yung bike natin ngayon. So, hindi na tayo makakapag-video pa uwi.